Hello guys, magandang tanghali or madaling maghapon na pala. Ngayong hapon, yeah, gusto ko lang i-share po sa inyo guys. O, tingnan, nakikita nyo po dito sa natatayuan natin. Ito yung isa sa mga itinanim natin dito sa harap ng bahay. Ito yung napakagandang kastanyas. Isa to guys sa mga na-conscious ako kung ano bang klase ang kastanyas. Ilang taon na po yan dito, hindi ko lang maalala kung ilang taon na ba. Pakita ko pa yung itsura niyan, yung buko niya, ayan oh, yung buto niya. Ito yung nakikita ko doon sa Chinatown guys. Ito siguro yung nakikita ko doon na mayroon siyang doon sa malaking kawa. Ito yung nakalagay doon na buto. Ito yung kinakain ng mga Chinese siguro. Yung kastanyas, ayan oh. At yung kapag pinapatubo po ito, ito yung ginagawang welcome plant. Nakikita ko sa mga, lalo sa mga subdivision na mayroong mga tubo na sa harap nila. At yung may mga ribbon na pula. Ito na po yun mga idol. Sa mga susunod nating vlog, ipapakita ko po sa inyo kung anong itsura nito kapag maliit pa. At ito, kaya hindi ko to pinapatay. Kinating natin yung taas para hindi siya tumangkad or tumaas masyado. Ang ginawa natin, pinutol natin sa gitna, yung pinaka gitna niya. At nakita nyo namukadkad or masyadong lumawak yung mga sanga. At mababa lang siya. At yung mga bunga nito ay pwede nating harvestin at titingnan natin kung masarap nga. Pero sa tingin ko, finger foods din siya na pwedeng mga kutkutin na kapag wala tayong ginagawa. Isa rin sa mga pang-alternative sa nuts. Parang ang lasa nito yung buto ng langka. Pero yung buto ng langka medyo matigas, ito medyo malambot mga idol. O, kaya sa mga gustong magtanim nito, PM lang kayo sa akin at dami ditong butong nagsilaglagan na. At ayan guys, yung bunga niya ay kayang-kaya nating harvestin nang hindi tayo aakyat. Kasi nga kinating natin yung taas, parang trinoning natin para yung mga bunga nila ay sa baba lang at kaya nating pitasin.
At napaka-presko po dito sa ilalim na nakapag-produce ng masimoy na napakasarap na hangin na talaga namang yan ang namimiss ng mga nakatira sa syudad or mga cities. Dito sa probinsya, kahit hindi tayo mag-electric fan, basta dito ka lang sa labas sa ilalim ng puno, ay makakatipid tayo sa kuryente. Kaya sa ating mga kababayan na nandito sa probinsya na ang kanilang bahay ay naka-open na walang mga tanim, taniman nyo po ng mga paborito nyong mga prutas or fruit trees or mga punong kahoy na mamunga, katulad ng rambutan, piling, maliliit, at syempre mga langka na mga grafted, bayabas, rambutan. Basta iba't ibang klaseng mga fruit trees na gusto nyo at paborito nyo na pwede nyo itanim sa harap ng bahay nyo at makapag-produce pa yun ng bunga na pwede nyong makain at hindi na kayo bibili. O, diyan lang po ang inyong lingkod, walang iba, si Parauma na nagsasabing sana nakapagbigay ako ng magandang impormasyon at payo sa ating mga kapwa Parauma o hindi naman sa ating mga kababayan. Yan lang po ang inyong lingkod, walang iba, si Parauma. Thank you and God bless sa inyong lahat.